Grabe, ang dami in-order ni Amo. Oh my God, thank you. Ang dami. Di pa ako nakatapos dito sa pagkain ko na to. Wow. Hello guys, ngayon pupunta kami ni Amo sa Shatin kasi dadalaw siya sa kanyang namayapang magulang.
Welcome to my YouTube channel.
Sinama ko. Doon na rin kami mananghalian. Doon daw sa famous restaurant. Pero pangalawa na to. Pero nakakahiya. Kasi iba yung ano nito eh. Lalo na sa pagkapagkain natin pang Pinoy. Pero okay lang guys. Kunyari na lang magaling. And see you. So ayan guys, nandito na kami ni Amo sa Shatin. Sabi niya, hindi niya na nakita yung distinction dati noon. Ang ganda kaya. Pasok na kami dito sa ano. Andito kami ngayon guys, ni Amo.
你好，呢個係個迎賓茶盒豉香，同埋呢個餐廚有，同埋呢個餐廚免費小食。
Wow! Thank you, ma'am. Wow, thank you. What is that? Duck? Goose? Ito daw ay goose, guys. First time. This is my first time to eat goose. Famous restaurant. May tofu siya. Tsaka egg. Thank you. What's that, ma'am? Kikiam? Daming ulam. Masarap yung goose. Mas masarap pa sa manok. First time kong kumain. Masarap. Masarap. What is that, ma'am? Rice with meatballs?
Beef rice.
Ay, beef rice daw siya, guys. Ay, wow. Grabe, ang dami in-order ni Amo. Oh my God, thank you. Ang dami. Di pa ako nakatapos dito sa pagkain ko na to. Wow. <clears throat> Marami pa kaming tira. Thank you. Nga, dito nga kami guys kumain sa Chiu Show Bistro. Ito yung pinakasikat na sikat dito sa Shatin, tsaka mahal din. Ayan nga guys, tapos na kaming kumain ni Amo. Magbabayad na lang siya mamaya-maya. Tapos pagkatapos nito, papunta na kami doon sa namayapa niyang magulang.
Ayan, palabas na kami. Diyan kami kumain. Doon nga si Amo nagbabayad. So, picture natin yung naka-display nila. Wow, sarap. Display lang yan. Tapos andun din yung price. Ewan ko, pag... Yes, coming! What's that? Menu?
Now this is I take this, what is
Candy. Oh, may candy. Kasi ayan natin nagluluto. Mukha siyang wow. Ayan. Ay, ang laki talaga nito. Sobrang laki niya. Yan yung kinain namin. Ang sarap. Sobrang sarap. Ito nga yung candy. This candy is soft and a little sour. Huh?
A little sour.
And soft.
Is it good? Is it good? You like it?
Very good. It's free? Dami, no? Sarap. So, dito kami sa level 4. Huh? No?
No, this one more down.
Sha Tin Mall. New Plaza. New Town Plaza. Dati andyan yung display. Ngayon wala na. Tinanggal. Kasi siguro maglalagay sila ng panibagong display. Kasi magki-Christmas. Ang ganda ng chandelier. Tapos guys, kung meron kayong money, you can shop here. <laughs> Pero masyadong mahal. A little expensive. Actually expensive. So, sakay tayo. Sakay tayo. <laughs> Ayan, escalator tayo. Mikael. So, ayan nga. Ayan yung Sha Tin Station. Papunta na kami doon sa cemetery, pangmayaman. Kasi nga, idadalo na si Amo. Yun na.
It's fresh.
Yeah, it look fresh. Flowers.
抌咗佢啦，揾錢㗎。
係啊，呢個就唔新鮮。
唔係佢個花嗰個係咁樣㗎啊。
呢個咯，啊呢個。No.
No tram up. I must walk.
So, yan nga guys. Nandito na kami. Naka-escalator na yan. Kasi dito, mag-escalator pa. So, ito yung bulaklak para sa minamahal ni among magulang. Guys, promise, dati talaga, no, pag alam ko na para sa yumao yung bulaklak, takot na takot ako. Lalakasan ko lang yung loob ko. Kasi, siyempre, mararanasan mo yung pag pumunta ka sa ibang lugar. So, katulad yan ito. Kaya, ito okay na. Ang ganda kaya ng view. See? So, ipik ko muna tong umbrella kasi buti nga ang bait ni Amo, pinapayagan ako mag-video. Pero sabi niya kanina, bago kang pumunta dito, huwag ko daw kuhanan ng picture yung siya at saka yung magulang niya. Sabi ko, okay, walang problema. Siyempre, kaya hindi ko kukuhanan. Tingnan niyo yung view. Diba? Ayan na nga guys. Wala na kami dito. Kasi hindi gumagana yung tram. So, pababa ng hagdan si Amo kahit nahihirapan siya. No choice. Yung paakyat lang, buti kamo yung paakyat, hindi sila escalator. Kaya, dumalo kami ngayong araw. Ngayon ay November 11. Look mo, turtle!
Yeah.
Dami. Ayun. Ayun nga eh, pabalik na kami. So, ayun guys, dito na kami. Naghihintay na para pauwi. Kasi tapos na kami. Tapos na si Amo pumunta sa cemetery niya. At ang oras ay 2:09 ng hapon. So, 30 minutes yung biyahe. Maybe 30 minutes. So, salamat po at magandang hapon sa inyo. Saka guys, huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. At mag-comment pa rin kayo kung nagustuhan niyo o kahit hindi niyo magustuhan. Basta mag-comment lang po kayo at saka like po. Thank you po. Of course, kung nagustuhan niyo sobra, share niyo na. Thank you po, thank you. Ayan nga guys, papunta kami ngayon sa Yating. Iyon ay isang groceries dito sa BCT. Ngayon ay on sale siya. November 15. Meron naman akong dalang stroller. Puno na naman to, promise. Sobrang puno. Ganda ng display.
Sa tuwing may event, meron talaga silang display. Parang ano lang dito. Kinaugalian lang. Siyempre, alam nyo naman sa mall, ganun talaga. Dito kami pupunta. Sa Yatin. Grabe, ang mamahal ng mga damit. Diyos ko, 400 for 2. Medyas din, ang mahal. Wow. Pero ang gaganda. Ayan na, Yatin. Ayan. Siyempre, kuha tayo ng stroller dito. So, umpisa na ng bili. Mahilig kami dyan. Yan kasi guys, yung Yatin eh, ang mura lang. Kaya yung mga price. Kumbaga, nagsisale sila. Kaya, mahilig si Amo bumili ng marami pag nagsisale.
我買兩包咋，雪櫃要買
Yung dating 129 yung price niya ngayon eh, 79 na lang.
㗎。
So, di ba napaka, ano.
收埋又要去買牛展啊！哦，牛展好啊。
Yeah, I see. Thank you. <laughs> Thank you.
我冇美 國燒烤味，American。
So, ayan, mamimili ulit si Amo ng gano'n.
啊，sorry 啊，整冧咗你嘅。唔緊要啊。
Mahilig din kami sa ganyan. Oh, may cross. Yan siya guys. So, ayun yung price niya noon.
Thank you.
149.
Cut half and put and pepper and butter to the top and bake.
Potato.
It's tasty.
This is not sweet potato?
No, not sweet.
It's potato also.
Yes, only
<gasps> But the color is red.
this is yeah, Australian red potato.
Ah, this is... Yung scallop din na guys. Gustong gusto namin ni Amo. Kalabasa, bibili si Amo. You like that?
I don't know the color.
Actually, we always use this in Saudi also.
Color means what's the difference? I don't know.
Maybe the flavor.
Source of calcium.
Four. Four? Agad yung binili namin. Next time, babawi pa. <laughs> Bibili pa siya ulit. Or mga frozen to guys. Kasi mahilig talaga siya. Lalo na sa mga sinasabing expensive one. Mahilig siya dyan. Yakult. Wow. Grabe ang mahal. Yeah, it's dollar. Really Dami, no? Ang aming nabili. Grabe, punong-puno yung bag. Pauwi na kami. Yat. Aakyat kami dyan o kaya mag-elevator. Ayun guys, lumabas ulit kami ni Amo kasi may ano siya ngayon, dinner sa kanyang estudyante noon na galing Canada. So kasama ako. Kanina, ang dami namin pinamili sa groceryhan doon sa Yating. Diyos ko po, nagka-problema pa konti doon sa tissue ko. Kamahal-mahal yung isang pouch. Nabudol pa ako. <laughs> Pero okay lang yan. Ang mahalaga ay may tissue ako. So, andito kami ngayon sa Kowloon Station. Laki ng piano, guys. Andito kami sa dating tinitirahan ni Amo. So, ayun siya nakaupo. Dati gusto niya magpakuha ng picture. Ngayon hindi na. Ang cute ng salamin. Nag-CR kami. Ito yung lugar niya, Sorrento House. This is ICC?
Tallest, yeah, this is the tallest building.
I saw this in TV only.
ICC.
Ito daw ang pinakamataas na building, guys, ICC. Itong nakatayo na to na nag-iisa na medyo malaki. Tapos doon daw may magandang park. So hindi na kami makapunta kasi may lakad si Civic Square. Grocery hand. That's cases. Daming wine. Wine for you. Ang lalaki ng cheese. Ah, nakakasuya pag kinain mo lahat yan. Orange for you. Pang hot pot. Vegetable. Daming fruits. How much, man?
30.
Wow. Pomegranate. Pomegranate.
Wow. Noodles. Ang pangalan ng supermarket ay 360 guys. Pero ang mamahal ng ano dyan, mga items. So yun nga guys, palabas na kami kasi papunta na si Amo sa kanyang date dinner, <laughs> date dinner, dinner date sa kanyang estudyante. So, sasakay kami ngayon ng minibus papunta doon sa destination niya.
老實講啦，如果唔係因為呢啲活動啊，會選擇自己做中意。
Yeah.
志和街啊，唔該。
Ako ngayon guys sa labas, naghahanap ng makakainan na medyo mura. Maraming makakainan, kaya lang ang mamahal ng order. Tapos meron pang mga service charge. Kaya maghanap lang tayo nung may kanin na, may ulam, tsaka may gulay. So ito kasi dumplings medyo hello cat. Pagkakainan doon, kaya lang di ko ako medyo mahal. Aya. Tingnan niyo yung makakain, Diyos ko, ang mamahal. Mukha naman siyang masarap. Bumalik na naman <laughs> ako dito, kainis. Try ko dito na side. Ayan, may mga makakain naman dito. Kaya lang yung price, hindi kasya sa budget ko. <laughs> 50 lang, ganun. Sarap. Dito tayo sa Marble Vietnamese. Ayan yung pagkain nila. Ang mahal din ng price. Wala man lang 50. <laughs> O dito, pero mga juice naman yan, pambihira. Move forward nga tayo. <laughs> Umuulan pa naman. Diyos ko. Wala man lang mura-mura. <laughs> Gusto mo magsuot ng ganyan? Wow. Pa-body massage ka na. Houston Road. Ayan. Paano na? Paakyat na ata dito. So, balik na naman ako nito, guys. Oh, may marketplace dito. Oh. Ay, nako.
Pagkain na ng hanap ko, hindi iyan. So, balik tayo guys. Wala akong makitang pagkainan. I mean, na mura. <laughs> Actually, meron namang kainan na mura, kaya lang mahal. Wait guys, hindi ko na alam kung nasaan na. <laughs> Pero actually, nasa Empire Kowloon Hotel. So, anong gagawin ko dyan? <laughs> Naghahanap ako ng makakainan. Walang Cafe de Coral dito o kaya Fairwood na ano siya, easy lang kainan, tsaka mura pa. Masarap pa yung pagkain. Masasarap naman yung noodles nila, kaya lang ang mahal. Yung pinaka-budget ko lang is 50. $50. So, hindi na ako dapat lumagpas doon. May mabibilhan naman doon na 3 dishes. Only 40 lang. Kaya lang walang makakainan. Yung wala akong maupuan. Buti sana kung hindi umulan. Pwede ako magtambay doon sa park. Kaya lang, umuulan naman. Hindi naman ako pwede umupo. Ano kayang gagawin ko ngayon? Gutom na akits. My gosh. Dito lang pala ako sa harap nila makakakain. My gosh. So, ayan sila. Nagpaluto ako ng pagkain. Ang in-order ko ay mixed grill. Ayun nasa taas. $50. Wala pa akong drinks. Sa haba-haba ng nilakad ko, dito lang pala ako makakakain sa harapan mismo ng kinainan nila among restaurant. Ayun.
又係田雞騎翻嚟行翻地。
Kasi ang daming restaurant. Kaya lang, hindi patok doon sa budget ko. Kasi pag lumalabas kami ni Amo, ang ginagastos ko lang ay $50. So pag kumakain siya sa labas, tapos ako, hindi ako kumain ng McDo o kaya ng mga Cafe de Coral o kaya Fairwood.
咁 我咧，你唔夠跑都要跑㗎。
Malaking bagay ng $50 dito kasi makakain mo na yung gusto mong kainin. Sulit na yun, kumbaga. Kaya lang dito kasi sa area na to, hindi masasarap, kaya lang ang mamahal. So ito yung pinaka-cheapest one.
可 能 個對佢真係跑2400
Tapos meron ka pang choices na, alam mo yun, pagpipilian.
佢2000係緊要 對 翻浪漫勇士㗎啦。
Tsaka hindi na ako mahirapan mag-translate. Katulad ng ginawa ko dun banda sa baba. Pumasok ako sa isang restaurant, tinranslate ko yung mga words ko sa Chinese. Ang mahal naman, tapos hindi pa masarap yung mga pagkain. Tapos ang pinakamura lang ito, 30, sabaw lang yan, walang lasa yun. Oh my gosh. So yun, kakain na nga ako. Kain ko. Kakainin ko pa lang, sorry. Oh, ito na siya.
只 係個例
Ay, gutom na talaga ako. So, papasok na.
佢而家輸緊個兩鑊㗎啦，計埋三鑊啦咩？
Wow, marami. Ano siya? Mixed grill. Ang dami. Fried chicken, fried pork chop, ham, and hot dogs.
係喎，輸緊咗 三鑊㗎啦喎。
Hot dog. Kunti lang yung rice.
好 似三鑊都冇 位 置喎嚇。
Ay, okay lang yan kasi gabi naman. <laughs> Ayan siya.
再輸多兩鑊咁啊，生咗拉拿噶啦喎！個馬主真係高撚氣噶喎。
Walang hugas-hugas yung kamay ko, kuya.
對啊。
Kasi sobrang lasa. Perfect. Lemon tea? So, yun nga guys, dito lang kami ni Amo kasi ang oras na alas 10 na. Oras ay 10:06 na. Pero okay lang. Enjoy naman. Bye-bye!